Ano nangyari? Ha?
Sorry, sir.
A- ano nangyari?
Ako na, sir. Ako na, sir.
Di si... Laglag?
Nahilo kasi ako, sir.
Nahilo? No?
Ako na.
Ah, nadulas.
Iba kasi kumakain ng mga anak ko eh. Nagmamadali kasi ako.
So, ilipat mo kasi dito, oh. Lipat mo.
Kain.
Ganda na lang gagawin natin, ha? Diyan ka lang, diyan ka lang, ha? Sir. Ah, ah, uwi mo na to. O, tsaka itong Xanthone Gold Coffee Mix. Oh, healthy na kape, ha?
Sa akin yan, sir. Sa akin yan, sir. Ito.
Oo, sa ito. Oo, sa ito. Lagay mo. Mag-ingat ka, ha? Next time, huwag kang mag, ano, magmadali kasi. Ayan. Okay.
Sa akin na ito lahat, sir.
Uwi mo yan. Oo, kasi kanina, nakita kasi kita dito. Kanina ka pa dito. Natapunan ka ng bigas. Uwi mo na yan, ha?
Salamat dito, sir. Tawa-tawa, sir. May sakit kasi yung anak ko, sir.
Kang ano, okay lang yan. Ganyan talagang buhay. Ha?
Hindi ko kasi, sir, nasa sir. Nahilo talaga ako kanina pagkatapon dito ng bigas.
Sakit anak mo? Asan siya ngayon?
Nasa hospital, sir.
Ganon. Ah, sige, ganito. Bigyan na lang kita. Dagdag ng panggamot sa anak mo.
Salamat.
Oh, oh.
Hindi ko inaasahan niya, sir.
Limang libo. Hawak mo. Punta ka na doon sa anak mo. Bilan mo ng gamot na.